Hello guys! So what's up, mga ka-idolo? So eto guys, kapaligiran namin dito, mga ka-idolo. Tapos nagluluto pala kami guys na eto guys, oh, makikita nyo dito. Nagluluto kami, mga ka-idolo, ng ulam namin para sa aking mga kapatid, mga ka-idolo. So let's go guys, samahan niyo akong magluto ngayon, oh. Eto guys, yung luto natin. So grabe naman! So tara guys, and meron din tayo dito also ano, meron tayong mga sili dito. Lalagyan natin ng sili yung dutdutan guys. Para dito, lalagyan natin ng dutdutan. So pasensya na guys kung bakit mabilis ako magsalita dahil nga po guys, salita tayo. So ito guys si Buboy. Boy, di ka boy. Ano masabi mo, boy? Pugi. Sabi mo hi. Hi vlog. So yun guys. Titikman natin guys. Oh. Tikman natin, sobrang init pa to. Sobrang init pa, you know.
Gino, magusti.
Grabe guys. So ngayon tanghalian, kakain na tayo, mga kaidolo. Tapos ito si ano, mama. Ano ma? Hi guys.
Hi guys!
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
So Rebel Mama guys. Ayun yung kapala, simple ang bahay tayo dito mga idol. Oh. Ayun tayo sa tubig oh. Grabe yung panahon guys, sobrang init. So itutur ko namin kayo dito mga idol sa itutur ko kayo dito mga idol sa ano namin, paligiran namin dito sa ano, sa amin oh. Simpleng buhay lang dito guys, ayan oh. Nangga kayo. Yan yung ano, yung kapaligiran namin. Tapos sobrang init ng araw guys. Tapos ito guys. Ano. Nagagatong naman kami dito guys, nagagatong kami ng mga ano, kaso pupudpurin pa namin to, yun oh. Yung ginagamit namin pag nagluluto kayo mga kaidol ng ano, ng pagkain, yun oh. Yan. Ito guys, yung nilalagyan namin ng panluto. So na-vlog lang tayo ngayon mga kaidol kasi yun, nag-aaral tayo ng college guys, malapit naman tayo ng bakasyon. So tara, let's go na naman tayo mag-vlogs. So kanina guys, nagkuha tayo ng ano, ng ORCR na motor natin. Ito yung motor natin ginagamit sa pag-aaral. So nakuha na natin yung ORCR niya. So thank you kasi ano tayo. Tapos para gumotor naman ako guys, naka-helmet naman ako para safety naman. Yan. So sa pag-vlog natin guys, yung mga napundar natin is lupa, bahay. So yun yung mga napundar natin guys. Siyempre, pinagsikapan naman natin guys eh. Sabi nga, tiyaga-tiyaga lang para may marating ka sa buhay, no?
Tapos ito dudot namin. Tuyo. Kahit madami tayo pinagdaan ng pagsubok guys. Kahit madami tayo pinagdaan ng pagsubok guys, patuloy pa rin tayo. Sa mga tatanong guys kung ilan kayo magkapatid, wala kayo magkapatid guys. Ito sa mama, interview natin. Ilan yung anak mo mga lahat?
10 kayo lahat. Namatay yung dalawa.
Yung dalawa kasi guys, wala na talaga. So ako na yung panganay, ako na yung nagtuturo sa kanila kahit paano, di ba? So yun lang yung buhay, habang atyaga-atyaga lang. Tapos ito pa guys yung napundar natin, no? Yung isang motor pa. Tapos ito yung pangalawang napundar ko. Sa pagbablog natin yung guys, ano. So, samahan nyo naman kumain mga kadalo. Kakain kami. Yung kapatid kong iba yan, nandun sa loob guys. Kaso yung bahay namin, simpleng bahay lang mga kadalo. Kasi hindi naman kayo mayaman talaga guys, sa totoo lang eh. Ito yung bahay namin. Tapos may electric pa na ano, para lang makaiwas sa init. So ito yung aking kapatid. Ano sabi mo, hi? Yan. So grabe yung init ng panahon guys. Di ba? Grabe talaga yung init. So kakain tayo, samahan niyo ako mga kaidolo. Kukuha tayo ng plato, you know. I-reveal ko na yan sa inyo guys. Gutom na gutom na kayo. You know. No extra stress, no extra worry. Yan yung ano. Sa dito tayo luto muna guys. Kasi sobrang init ng panahon. Kakauwi lang namin, kumuha kami ng oras here ng motor guys para hindi tayo mahuli sa kalsada kasi para pag nahuli tayo, lalo tayo na ano, na maraming bayaran. So sa mga nagtatanong guys, ako pa rin napapahal sarili ko. Hello guys, this is Alex Azor TV. Yan. Please subscribe naman guys ng aking YouTube channel sa mga hindi pa nakasubscribe. Baka naman. So yun guys yung ulam natin, oh. Nabili na si Boba ng yelo. Ano sabi, boy? Sige na. Kunin mo na doon. Kahit bata pa yan guys, tinuturuan na namin yan kasi para makatulong na rin ba. Tapos yung kakain tayo.
Dahil malalalim si Pitong.
Ah.
Dahil malalalim si Pitong.
Hello, ini-edit man ni Kuya. Ba't si Malo ang pisot ka? Ano, boy? Tagal. May kargada sa ano?
Luwagi ha?
Ito masarap guys, oh. Dito sa probinsya guys, bawal dito ang arte.
Sipon ang buhay nindo.
So yun lang guys, sa mga gustong mga hindi pa nakasubscribe guys ng aking channel, please subscribe naman guys, ayos na yan. Sobrang laking tulong yan guys para sa aking mga kapatid, mga kaidolo.